Ito po, isa sa mga uploads na makikita natin sa YouTube. Siyempre, siyempre po ang mga katulad ni Maharlika, ano bang sasabihin nun? E di, kuno nga ay eto'y droga na naman, etong uh, nakita nga na iniabot kay P B B M ng isang um, nagpa-picture sa kanya, kung sino man yon, hindi natin <laughs> masyadong kilala. Bistado daw etong uh, sitwasyong ito dahil nahuli cam ang pag-abot daw ng plastic ng pulburon kay Dayonyor. Yon. Diyan tuwang-tuwa itong mga D D S pag meron silang nakikitang uh, mga ganitong klaseng video. Okay? Siyempre, i-edit nila yan. Siyempre, um, pagkakataon nila yan para, yun nga, siraan ang nasa Malacanang. Mantakin mo, ha, bistado daw dahil may iniabot na nasa, nasa pakete daw. <laughs> Yun yung sinasabi na itong mga ulagang ito. Biglang bulsa ng plastic ng pulburon. Kitang-kita daw sa video. Yan. Ito kasi ay public uh, event. Natural, may mga media dyan, nag-video, di ba? Nag, uh, take ng photos. So talaga, ganun yung uh, minaliit ang kakayahan ng ating uh, presidente. Talaga, kung sakali man <laughs> ginagawa niya yan, dyan pa talaga sa public event. Kaya nga sabi ng mga matitino nating kababayan, kayo po dapat ay kahit paano itaas niyo yung level ng inyong galit sa nasa Malacanang. Kasi kalimitan, yung galit niyo po ay walang basihan. Kalimitan, or ang sinisigaw niyo lang yung pagiging bangag na itong si Marcos Junior Kaya, nagsisigaw din kayo na dapat na daw mag-resign nga eto nasa Malacanang. Hmm. E di malaking kahihiyan na naman ito para sa inyo. Lalo na po kayong mga diehard na pinagmulan sa tingin ko ng fake news. Kayo ang totoong uh, mga fake news peddlers. Nagkaganito ang ating bansa dahil sa mga kalokohan ninyo sa social media. Ang kapal ng mukha dahil ang kampo na ng si Digong kuno ay lalabanan nga nila ang fake news. Sina Maharlika, yung iba pa, sina uh, uh, For the Motherland, na kuno nga ay lalabanan nila ang fake news. Pero hindi niyo ba napapansin na ang kalaban niyo talaga ay sarili niyo? Kaya nga sabi ni Harry Roque, ito daw ay laban na ng kadiliman versus kasamaan. So kayo-kayo, ang kalaban nyo na mga diehard kayo ay mga sarili nyo.
So ano nga ba itong iniabot? Clear, clear video shows P B B M receiving a lapel pin, not drugs. Yun pala ay lapel pin. Mm, some individuals use uh, this type of content to spread a false narrative when a video or photo is shared out of context. It becomes easy to some to mislead the public into believing misinformation. Even if the footage is clear, when the proper context is removed, it can easily be used to create false stories. Yon. Kumakalat ngayon ito sa social media dahil nga kuno ang iniabot nitong lalaking ito ay isang or pulburon daw or yung droga nga. Pero yun pala, collar pin ang iniabot niya. Yan, napakaliwanag naman. Ulitin ko ah, ito po ay isang public event at siguro naman uh, hindi ganong katanga katulad ng iniisip niyo ang nasa Malacanang para itong mga ganitong action, <laughs> yung may mag-aabot sa kanya ng droga halimbawa, ay i-tolerate. Talagang nakakatawa ito. Fake news na naman po as usual ang mga D D S. Kaya, yon, wag na wag po tayong maniniwala ah, sa mga sa mga diehard na yan. Good luck!